Horse. <laughs> Nay horse da. Horse.
Ay, mag-ina, maghamit na.
Unsa day? Horse.
Apil ako.
Apil gani, lisod pog di ka maapil no.
Apil ang nagbukag na. Niya apilo na.
Ang nagbukag, ang nagbabas bukag si R R ni.
Hmm, ay ay.
Niya pa mi sa Impakiki.
Mahibaw ka.
Si Lolo. Lo, agpas lo.
First down.
The horse ba?
Nay horse. Kabayo, lingaw si Dodong sa kabayo. Uy, tindog. Ay. <laughs> Ay, ang tindog. <laughs> Sila kini horse oh. La suko horse. La, horse oh. Si Ita na mo naog na kay mo baklay. Ayaw horse. Mm. Tama na.
Mana deh, pagka.